Bakit?
Dahil nag-dark lipstick ako ngayon.
Ayun!
Ah,
Yun ang sikreto.
Ah, so,
yun.
Oo nga.
ngayon lang ako nag-dark lipstick ah. Lagi kasing red, pink, yung mga ganun.
Ah. Mhm.
Parang ano na, parang mature na mature si Mami, parang
Mhm.
Dadalaga na.
gano'n.
Uh, pag ganun na, pag ganun, pag ganun.
Tama.
<laughs> Hindi, joke lang.
Dahil ba medyo kontrabida ang role mo sa Tweets, kaya ganito?
Hindi naman talaga kontrabida, pero galing kasi ako sa mayaman na family, so
Oo.
Aha.
sobrang, ay, social ako dito, may pagka-Inglesera. Nagpaturo nga ako kay Mikey Bustos ng mga, ano, ano to, ano to, paano ko to i-deliver? Tapos siya naman, tinuturuan ko naman siya mag-Tagalog. So, yun.
Oh, so kasama din pala dito si Mikey Bustos?
Yun, may, mm-mm, tsaka may pagka, oh, may pagkamaldita ako dito, syempre, galing na ako sa, ibig ko, di naman ibig sabihin na ano, na,
Mhm. Alta sosyedad.
Yes, yes.
oo, na bago, bago lang sa akin tong pinuntahan ko, Pilipinas, kasi nga parang galing ako sa, sa ibang bansa, so English-Inglesera ako, nagtatagalog ako.
Okey. Mhm. Mhm. Hmm, mhm. Mhm.
So yung accent ko dito, medyo, hindi ko alam saan ko huhugutin, hindi ko alam saan parte ng katawan ko huhugutin yung, yung, yung accent na yun.
Sample.
May gano'n?
Oo.
So, first time mo magmamaldita para sa mga
<chuckles>
Hindi naman, hindi naman.
soap, hindi naman.
Yung Alice Bungisngis yung first, ano, maldita rin naman ako doon, kami
Mhm, mm.
Uh-huh.
ni Miss Jane. Pero bumabait na ako ngayon sa Alice Bungisngis.
Yes.
So, yun.
Hmm nga, eh, kakampi ka na, eh.
Sana maging tao na ulit si Sinag.
Oo, napanood ko kagabi, napanood ko kagabi.
Oh.
So, parang nag-i-step up na, nag-level up yung ano mo, ano, yung character mo.
<laughs> Ah.
Pero, sa,
Saan?
Sa Ali.
tingnan mo, sa Alice,
Oo.
Sa Alice.
tapos eto, sa sitcom, parang mature na taray-tarayan, gano'n.
Hindi. Level up na parang nagmamature, ganun ba? Doll? Paano, paano level up?
Parang ano, parang from dating tweetums tweetums, so
Three times, three times.
Ah, tita.
patawa-tawa, ngayon parang unti-unti na talagang, di ba?
Oo, oo. Okay naman yun sa akin kasi gusto ko din yun.
Mm-mm.
Siyempre parang hindi naman napag-iiwanan yung age ko, di ba?
<laughs>
twenty-five na ako, pakit-cute pa rin ako. Yun, sobrang saya ko.
Eh, kasi baby face.
Yes, tama.
Oo, sa liit payat ko, diba? Petite. Sexy na lang.
<laughs> Oh, 'di ba? <laughs>
Pero ready ka na ba if ever sa mga mas mag-level up pa, as in yung mas mature na
Paano yung
Yes.
role, na, na may as in sexy
mas na yan?
Sexy.
role, na
Yes.
Anong
parang,
Sexy, why not?
sexy?
Sexy naman.
oo. Ready ka na ba sa mga ganun?
Ah!
Tapos mas intimate yung mga scene, ganon.
Ay! Gano'ng, gano'ng ka-intimate ba yan?
<laughs>
Ay, mga kissing scene. Siguro hanggang ano lang ako. Naku, baka hindi naman ako bigyan ng project ng G M A. Nagreklamo na ako, wala pa man. Pag-uusapan po natin yan. Ayan, yan na lang.
Ah, 'di ba? Oo, may gano'n.
Pero open yung
Ha?
Oo.
doors mo. Open yung doors mo.
Hmm, okay naman.
Mhm, mhm.
Basta, syempre, titignan ko kung sino yung mga kasama ko or kung papaano yung eksena.
Mhm, mhm.
Tsaka, ayun naman, diba, sa atin naman may mga daya-daya naman.
Dito ba inaaway mo si Yanyan?
Oo, inaaway ko siya sa umpisa, syempre. Pero yun, abangan nila kasi syempre, pagdating din ng, ng ng ano sa story, sa kalagitnaan ng story, dahil parehas kami magkatrabaho dun sa restaurant ni Roderick, Mister Roderick Paulate.
Hmm, mm.
So, pwede kaming maging close, pwede kaming maging magkaaway. So, siguro maganda abangan nila yun.
Magkaaway na comedy, 'di ba?
Magkaaway, si, actually si Yan Yan lang talaga yung ano dito eh, yung comedy.
<chuckles>
Ako daw seryoso, kaya nga hindi ko nga alam paano
Kung paano.
Paano?
to. Kasi kahit nagsiseryoso naman ako,
Mm.
Hindi kasi seryoso.
oo eh. Ewan ko ba?
<laughs>
Tingin mo paano mo paghahandaan yan, yung character mo? May naisip ka na ba na
Paghahandaan ko.
Mm.
may naisip ka na ba na pwedeng gawin?
Ano, tul-
Or paghahandaan mo ba?
Sobrang heavy.
manonood ako ng maraming movies. Ah, hindi, hindi, ano, mag-ano nga, kinuha nga nila ako ng coach para dun sa pag-i-English, para alam tama yung pagbasa ko, tama yung pag-pronounce ko ng mga words.
Mhm. Hmm. Mhm, hmm.
So, yun, siguro isang malaking effort yan para sa akin. Siyempre, hindi naman din ako talaga ganun ka-familiar sa ganung language, diba?
Mhm.
So, ngayon, kailangan ko siyang, everyday ko dapat siyang gamitin. Siguro ganun.
Hmm.